Welcome po sa ating mga pagtuturo ng pananahi. At ang ating gagawin po ngayon ay mag-ano tayo, kabit tayo ng zipper. So, ating pagkakabit ng zipper ay maraming paraan, pero ito isa sa mga simpleng paraan ng pagkabit ng zipper para madali tayong matuto. Uh, buo ng bulsa, at uh, ito'y garter ang likod nito. Kaya ito ang gagawin natin ay ang ating waistband ay kakaiba din. Kasi kakaiba din ang ating pagkabit ng zipper kasi na pang-estudyante lang po ito. Uh, na ano, pantalon, pang-estudyante. Pero pwede rin gagawin ito sa pang-disente. Uh, nasa pagyayari mo na lang kung paano mo gagawin na malinis. Kasi ito yung ganitong paraan ang ginagawa ko nung ako'y magawa ng mga uniform ng deep fade na garter sa likod. Itong huli ngayon na uh, style nila. Uh, ganito ang aking paraan na aking ginagawa. Kaya ito na naman, ipakita ko na naman ngayon ang paraan sa pagkabit ng zipper sa simpleng paraan. Although may video na ako nito dati, pero gusto ko lang ulitin para uh, sa mga gustong matuto talaga, mag-scroll sila, makita nila ito na meron pala ako mga ganitong pamamaraan, uh, mga pagkabit ng zipper. So, lagyan natin ng ilaw para medyo maliwanag. Hindi naman siguro sobrang liwanag. <laughs> Ayun. Ayan. Kita na natin. So, ganito ang ating simula. So, umpisa na natin. Mula doon sa may guhit, doon sa guhit na yan, tumaas lang ako ng one fourth. Tapos ang distansya rin mula sa gilid sa aking pagtatahi ay one fourth din. Yun ang pakain ko. Kasi ang zipper noon plus one fourth uli. Uh, ang layo, distansya kaya nasa bandang gitna ng mga half inch. Kaya pagkabit natin ng zipper ay ganito. Uh, pasadaan muna natin pala. Pikitihan muna natin dito sa may bandang inumpisa natin. Pagkatapos mapikitihan natin pang itahi ng one sixteen. Yan. Top stitch natin one sixteen para matibay. At saka ganito ang proseso talaga pag magkabit tayo ng zipper. Kahit sa saan-saan mang mga uh, tahian, ganito. Lagyan talaga ng ano, pagka mga ordinary or slack na mga style. May one sixteen talaga diyan. So ito, paliwanag ko ng maigi. Buhat dito sa baba sa ating pinagpikitihan, tataas tayo ng mga half inch, pinaka maximum na layo yun ha. Pinaka bula sa baba, mga half inch, three eight to half inch, yan, ganyan. Yan, layo. Pagkatapos buhat naman dito sa gilid na to, tatak, lalayo tayo ng mga one fourth, yan, ganyan. Lalayo tayo ng one fourth. Yung one fourth na yan, yung ating pinagtagpuan dito, diyan natin ilalagay itong ating lock. Yan, yung lock natin, diyan natin ilalagay. Yan, oh. Yan. Yan natin siya ilalagay. Yung ating lock. Yan. Kitang-kita naman, saka natin umpisahan. Yan, maliwanag ito na pagpaunawa sa pagkabit ng zipper para uh, madaling matutunan sa mga baguhan. Maraming paraan ng pagkabit ng zipper, pero isa lang ito sa paraan na ginawa, na ibahagi ko para madaling maunawaan sa gustong matuto na manahi kung pag, paano magkabit ng zipper. So, natapos na. Yan. Buhat dito. Pagdat naka one fourth yan yan. Pagkatapos, pagdating dito sa gilid, itong gilid na to, yan, diniretso natin dito sa may pinaka kanto. Yan o, pinaka ano na yan. Binaybay na natin. Diniretso natin diyan, papunta dito. So, nagha-half inch na siya pagdating dito. Ganun lang lagi ang ating paraan. Tapos, ganun natin, buka natin. Tapos, atin siyang stinats o trangkahan o atin siyang i- i-sti, i ano siya natin, stinats natin para magpermanente siya. Yan. Ihawiin na natin, i-arrange na natin yung maigi para nasa sa magandang pagkapurma. Tapos, eh, yan ito na, stinats natin. Pagkatapos natin ma-stinats, putulin natin ito. Ang sumobra dyan. Pagkatapos natin ng maputol, ay atin itong stinats ulit. Yan. Para hindi siya gagalaw pag nag-out, uh, nag, ano, outline tayo. Yan, ganyan. Pag nag-outline tayo nito, hindi na, ano, atin ito putulan para wala nang sobra-sobra masyado. Pagkatapos ay atin itong i-outline. Uh, sa aking pag-outline ay meron akong pattern para isang hugis lang yung aking G-form. Outline tayo ha. Ayan, G-form ko. Ayan. Ang lapad nito ng aking G-form ay ano, uh, one and one and a half. One and a half ito. Ayan, medyo ayan, malapad-lapad. Pero hindi naman to, ano, pag sa mga malalaki tao, okay lang naman ito. Ito, pambata ito, pero medyo malapad-lapad sa bata ito. Pero okay lang. Hindi naman to talaga kalaparan. Ayan. G-form tayo. Diretso tayo hanggang baba. Tapos yung ikot, ano natin, ihawi lang natin ito para hindi siya masagasaan. Yan, yung isang zipper ha, yung kabila ng zipper. Pero hindi, kahit hindi natin ihawi, hindi naman masagasaan kasi nakataas naman. Yan. G-form tayo. Dandahan na ako kasi kurbada, hindi ko matsansa pagka ano, baka sumimplang ako dyan, magkakalas pa tayo. Dandahan lang para sigurado yung ating forma ng G-form natin ay maganda. Magandang pagkabilog dyan. Magandang pagkakurbada. Hindi nga man lang halata kasi pula, parehas ang sinulid, pula. Uh, talagang ano. Pero kita natin yung magandang ano, ayan oh. Magandang magandang pagka G-form. Yan. Linisin natin. Yan. At ganyan. Yan. Tanggalin natin yung stitch natin para walang mga sabit-sabit. Yan. Tapos, kabit na natin itong right fly. Sulapa. Yan. Tapos, mga one-fourth lang ang distansya about sa gilid. Pagkatapos, kabit natin to. Huwag natin ipantay muna para hindi siya masyadong, ano, para baka mamaya bumagsak yung ating pagpasada mamaya ng front. Mga ganyan, distansya natin ng mga one-fourth, pinakamalayo na yung buhat sa gilid. Basta huwag lang pantay. Yan. Yan o. Distansya siya. Ang medyo malayo-layo. Ang one-fourth, pinakamalayo na yun. Yun ang ano natin para pagpasada natin ng Ano natin ang front mamaya eh, hagip na hagip yan. Tapos atin itong lagyan ng tanda para sa ikapagkabit natin sa right panel. Ganyan. Tapos kabit natin yung right isang panel. Panel na isa. Uh, ganito lang kasimple ang paraan ko sa paggawa ng uh, pagkabit ng zipper. Simpleng-simple lang itong aking paraan. Madali lang ito mga kapadyak. Kasi ito yung itinuturo ko sa mga baguhan. Kapag matuto ka na, marami ka na rin matutunang mga uh, paraan. Ako, marami akong paraan ano, kasi medyo matagal-tagal na na ako nananahi at saka marami akong tahian na pinasok na paiba-ibang ano, uh, pamamaraan. Eh, ito isa sa mga pinakamadali kong natutunang paraan para maibahagi ko rin sa mga gustong matuto. Na hindi ko sila pahihirapan. Para yun ang tunay na sharing, yung bigyan mo ng napakadaling paraan para matuto, matuto na magamit sa lahat ng ano, kahit sa mga disente pwede. Yan. Ito, hawiin lang natin itong ano, tapos itaas natin itong ating zipper. Kung hindi siya mag, magkasya, di makakapasok. Angat natin yung karayom, tapos para lumagpas lang yun doon ang ano, ang ating slider. Yan. Dikit lang natin dyan. Pagkatapos pagdating dito, yung ganyan, oh, ibalik na natin sa normal ito. Away na natin palabas para nakalabas na yung edging, kitang-kita. Yan. Puputulin natin dyan. Ayan ang resulta. Ayan. Pagkikita ko yung resulta. Ah, ganyan ang resulta. Ayan, oh. Kitang-kita yan. Pakita ko para kitang-kita kung paano, ano. Ayan. Ayan. Pagkatapos niyan, atin lagyan niyan ng tanda. Yung tutusukan ng karayom. Ang tutusukan ng karayom ay itong pinakakanto. Yan o, yan o, yung kanto na yan. Dito tayo magtutuldok. Dito tayo maglalagay ng tusok ng karayom. So, diyan natin tatandaan. Yan, itim na itim na yan. Yan. Pakita ko sa inyo ha. Lapit natin para kitang-kita ninyo. Yan. Yung kanto na yan. Yan na yan. Yung pinakakanto na yan. Yan. Yan, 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 oh. Yan natin ilalagay ang ating kuhit. Yan. Yan, oh. Yan. Yan natin tutuldukan.
Kasi diyan natin itutusok ang ating karayom mamaya. Ganito ang pagkahawi. Ganito lang ang pagkahawi. Palibasa ganyan. Atin lang itong ilupin pa ganyan. Yan, oh. Ganyan, oh. Yan, ganyan natin. Pagkatapos, lupin natin ganyan. Papahawi tayo dito sa likod. Pag nahawi na natin dito sa likod, yan, ganyan tayo nakapurma ng ganyan. Hanapin na natin yung ating tuldok. Yung tinandaan natin yan, nakita na yung tuldok. Pagka nakita na natin yung tuldok, doon natin itutok ang ating karayom. Yan, oh. Tutok na natin yung karayom, ha. Yan. Tutok na natin yung karayom. Yan. Kapag natutok na yung karayom, saka mo i ay, i, ha, i ayos, ayusin mo na nakapurma siya, na magandang pagkapurma, hindi na nakadikit yun sa gilid, yung ating panel, yan, nakatutok dito sa may kantong-kanto mismo. Yan, saka natin ito patakbuhin ngayon, katulad ng ganyan, oh, nakaporma na. Saka natin patakbuhin, yan. Saka natin ito patakbuhin, yan. Tapos pipinuhan natin ng kaunti para kahit isang pasada lang diyan, eh matibay yung ating ano, pagkagawa. So, tapos half inch yan ha, uh, buhat dito sa gilid, half inch yan. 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 Kasi kita natin tayo dahil pulang-pula din ang sinulid, pulang-pula, magkakulay talaga yung tela at saka sinulid. Pero at least sinasabi ko na yan, oh. Yan ang pasada natin. Half inch yan. Ayan dyan. Tapos natin rin, balik rin. Tingnan natin dito sa likod. Ano, di ba? Maganda, no? Walang walang kulubot-kulubot, walang alon-alon diyan, walang wala, kumbaga wala bang ano, wala siyang kontra, wala siyang ano, hassle. Tapos hilain natin ito pag nagpasada tayo dito, pag nag-stitching tayo dito sa taas, atin ito siyang hilahin para sigurado tayo na tuwid. Yan, no? Hilahin natin ito sa baba pa ganyan para wala yung kulubot-kulubot. Yan. Saka natin siya tahian. Ito, pag ganyan. Uh, atrasan natin. Pag, pagkatapos natin maatrasan, gusto pa natin mas matibay, ay atin itong uh, stitchingan. O uh, kumbaga, lakan natin, lak, eh, kumbaga bartak. Pero ang ating pagbabartak ay kamay-kamay lang. Ganyan-ganyan lang. Ganyan-ganyan lang. Yan, kamay-kamay, ikot-ikot lang sa kamay. Yan. Yan. Yan, o. Nabartak ka na. Uh, malinis na siya. Pagkatapos ng nabartakan diyan, sa likod na naman ating ilalak. Pagsama-samahin natin itong left fly and right fly sa isang tahi. Yan, ganyan, o. Isang tahi lang.
Para hindi siya maghihilahan, pag-isahin. Para pag ano na zipper natin, ay manatili siyang nakadikit yan at matibay. Yan. Yan ang itsura. Yan o. Yan ang itsura. Yan. Yan. Tapos dito sa harap, maganda yan siya. Pag sinuot yan, maganda ang forma niyan. Kasi walang alon-alon siya dito. Wala siya, hindi nag, hindi nag, ano, kumbaga, wala, hindi nagkukontrahan yung tila. Ah, ganyan, oh. Maganda yan. So, tuwid pati. Yan, oh, tuwid siya. Yan. Kaya yun ang paraan ko na ibinabahagi ko sa aking mga taga-subaybay ng aking video para mabilis matuto. Simpleng paraan lang ito, mga kapadyak, na aking ibinabahagi. So, nawa sa video kong ito ay maraming makakaalam, malalaman nila na itong paraan ng pinakasimple para may apply nila sa kanilang mga ginagawang pag-aaral ng pananahi, lalo't mga baguhan. Kailangan natin matuto tayo ng basic lang muna talaga. Saka na yung mga mahihirap pagka talagang sanay na tayo manahi. So sa mga baguhan, ito yung pinaka-basic na uh, paglalagay ng zipper o pagkakabit ng zipper sa pantalon na ating ginagawa. So ulitin ko, sa mga hindi pa na nakapag-subscribe sa aking channel, sa mga baguhan pa uh, nanonood o sumusubaybay sa aking mga pagbabahagi, ay paki-subscribe lang po dahil malaking tulong po ito sa akin ang inyong pag-subscribe sa aking channel. At sa mga lahat ng nanonood, baguhan mo, datihan, sa inyong lahat, marami pong salamat.